Yun mga bossing, shout out nga pala sa mga basher ko dyan. Bali, pangtanga lang daw yung <laughs> gantong diskarte mga boss, at saka pang tamad lang daw yung gantong diskarte. Yan, kung nakita nyo mga boss is inilalagay ko po yung halo natin sa wall na pagpapaltadahan natin para dediretso po yung pahid natin dyan mga bossing, para mas mapapabilis po yung trabaho natin. Tsaka mali daw yung trabaho na to, grabe yung mga tao na to mga bossing. Yan, mali daw yung ginagawa ko dyan. Yan, kung nakita nyo mga boss yan, dire-diretso po yung hagod natin dyan. Mas mapapabilis po talaga yung trabaho natin pag ganito po yung diskarte na ginawa natin. Kaso may mga tao talagang hindi gustong masapawan mga bossing, pero maraming salamat na rin dahil nandyan pa rin sila, nagpapatuloy na sumuporta sa atin mga boss.
Ito nga lang pala mga boss yung natapos ko dahil sa tanga kong diskarte at saka sa pantamad kong diskarte sa pagpapaltada mga bossing.
Bali ito nga pala mga bossing yung natapos ko sa loob ng isang araw yan. Kung nakita nyo, nasa fifteen square meter po ito mga boss, hindi, hindi pa po kasama yung lineal meter natin dyan. Tsaka naka-smooth pa to mga boss, partida, hindi po to rapinis. Bali nakapuro po to. Bali sinabay ko na nga rin yung mga kantuhan natin. Pati po yung grove ng hamba natin mga boss, is, isinama ko na rin. Yan, kung nakita nyo, isinama ko na po yung grove natin sa hamba. Kaya panalo po talaga yung may-ari ng bahay nito mga boss, hindi po siya talo sa accomplishment natin sa isang araw. Pero nakadepende po pa rin mga boss kung saan nakapwesto yung mason nyo sa pagpapaltadahan niya o makapal ba. Kasi ito kasi mga bossing is ako lang yung nag-asintada, kaya nakuha ko yung standard ng kapal ng paltada natin. Pero kung rough finish lang to mga boss is kaya ko siguro makatapos ng isa isang araw ng thirty square meters sa pagpapaltada lang, basta ako lang yung nag-asintada mga boss.
At ang dapat lang talaga mga bossing na matapos ng isang mason sa loob ng isang araw sa pagpapaltada, lalo na pag smooth finish is dapat nasa ten square meter, panalo na po yung may-ari doon o di kaya contractor. Pero kung rough naman mga boss, pwede rin na fifteen square meter. Pero nakadepende pa rin mga bossing sa pwesto niya, sa pagpapaltadahan niya, lalo na pag nakapatong siya. Talagang mabagal po yung galaw natin. Alam na alam po yan ng mga construction worker. Pero lalo na mga boss kung okay naman sa baba lang, talagang malaki po yung matapos ng isang mason. Kaya nakadepende na po yan sa pwesto at saka sa kapal ng pagpapaltadahan niya mga boss. Baka pwede naman mga bossing na makahingi ng konting pabor, palike naman po ng video ko na to at saka papalo na rin ng page ko. Maraming salamat po.